Ako po muling si Hernando Castro. Uh, nais ko pong bumati ng magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, anumang oras datnan kayo ng aking video. Naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa araw at tulong, sa awa at tulong ng ating Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo at ng Banal na Espiritu. Bago ko po basahin ang pagbasa bilang labintatlo ngayon ay hayaan niyo munang isaad ko ang buod ng pagbasa bilang labindalawa. Nalaman natin ang pagtatalaga kay Aaron at sa kanyang mga anak bilang mga saserdote na maglilingkod sa Diyos. Si Aaron ang itinalagang maghahandog sa Diyos sa loob ng kampamento ng alay ng kapisanan upang ipantubos sa kanilang mga kasalanan. Kapansin-pansin din ang pagkamatay ng dalawa sa mga anak ni Aaron dahil sa hindi pagsunod sa tamang utos ng Diyos ayon sa paghahandog. Ano po ang aral na makuha natin sa pagbasa bilang labindalawa? Dito sa pagbasa bilang labindalawa na banal na kasulatan ay maging masunurin sa lahat ng pag-uutos ng Diyos. Ngayon po ay simulan natin ang pagbasa bilang labintatlo. Pagbasa bilang labintatlo. Simula po sa Levitico labing isa, versikulo uno hanggang sa Levitico labing isa, versikulo forty-seven. At sinabi ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sa kanila'y sinasabi, inyong salitain sa mga anak ni Israel, na inyong sabihin ito ang mga bagay na may buhay na inyong makakain sa lahat ng mga hayop na nasa lupa. Alinmang may hati ang paa na baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Gayon may huwag ninyong kakanin ang mga ito sa mga ngumunguya o doon sa mga may hati ang paa. Ang kamelyo, sapagkat ngumunguya, ngunit walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang kuneho, sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang liyebre, sapagkat ngumunguya, datapwat walang hati ang paa, karumal-dumal nga sa inyo. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, datapwat hindi ngumunguya, karumal-dumal nga sa inyo.
Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumaldumal nga sa inyo. Ang mga ito'y inyong makakain sa mga nasa tubig, alinmang may mga palikpik at mga kaliskis sa tubig, sa mga dagat at sa mga ilog ay makakain ninyo. At lahat ng walang palikpik at kaliskis sa mga dagat at sa mga ilog at sa lahat ng mga gumagalaw sa tubig at sa lahat ng may buhay sa tubig ay pawang karumaldumal nga sa inyo. At magiging karumaldumal sa inyo, huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga iyan ay ariin ninyong karumaldumal. Anumang walang palikpik at kaliskis sa tubig ay magiging karumaldumal sa inyo. At sa mga ibon ay ariin ninyong karumaldumal ang mga ito, hindi kakanin na mga karumaldumal nga ang agila, ang agilang dumudurog ng mga buto, at ang agilang dagat, at ang lawin at ang limbas ayon sa kanyang pagkalimbas. Lahat ng uwak ayon sa kanyang pagkauwak, at ang avestruz, at ang chotacabras, at ang gabyota, at ang gabilan ayon sa kanyang pagkabilan, pagkagabilan, at ang maliit na kwago, at ang sumo, somormuho, at ang malaking kwago, at ang kwagong tila may sungay, at ang pelikano, at ang buitre, at ang siguena, at ang tagak ayon sa kanyang pagkatagak, at ang abubilya, at ang kabag-kabag. Lahat ng may pakpak na umuusad na lumalakad na may apat na paa ay marumi sa inyo. Gayunman, ang mga ito'y inyong makakain sa lahat ng may pakpak na umuusad na may apat na paa. Ang mga may dalawang paang mahaba, bukod pa sa kanilang mga paa upang kanilang ipanglukso sa lupa. Sa kanila'y makakain ninyo ang mga ito. Ang balang ayon sa kanyang pagkabalang, at ang lukton ayon sa kanyang pagkalukton, at ang kuliglig lupa ayon sa kanyang pagkakuliglig, at ang tipaklong ayon sa kanyang pagkatipaklong. Datapwat lahat ng may pakpak na umuusad na mayroong apat na paa ay kasuklam-suklam nga sa inyo.
At sa mga ito ay magiging karumaldumal kayo, sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At sino mang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kanyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Bawat hayop na may hati ang paa na hindi baak o hindi ngumunguya ay karumaldumal sa inyo. Bawat humipo sa mga iyan ay magiging karumaldumal. At anumang inilalakad ang kanyang pangamot sa lahat ng hayop na inilalakad ang apat na paa ay karumaldumal nga sa inyo. Sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kanyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Mga karumaldumal nga sa inyo. At ang mga ito ay karumaldumal sa inyo, sa mga umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa, ang bubuwit at ang daga at ang bayawak ayon sa kanyang pagkabayawak, at ang tuko at ang buwaya at ang butuki at ang bubuli at ang hunga, hunya, hunyango. Ang mga ito'y karumaldumal sa inyo sa lahat ng umuusad. Sino mang mga kahipo sa mga iyan pagka ang mga iyan ay patay, ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At yaong, yaong lahat ng kabagsakan ng mga iyan pagkapatay ay magiging karumaldumal nga, magiging alin mang o maging alinmang kasangkapang kahoy o bihisan o balat o supot, alinmang kasangkapang ginagamit sa anumang gawa, sa tubig dapat ilubog at magiging karumaldumal hanggang sa hapon, kung magkagayo'y magiging malinis. At bawat sisidlan lupa na kahulugan ng mga iyan, lahat ng nalalaman doon ay magiging karumaldumal at yaoy inyong babasagin. Lahat ng pagkain na makain ng kabuhusan ng tubig ay magiging karumaldumal. At lahat ng inuming mainom na masilid sa, ani, sa alinmang sa mga gayong sisidlan lupa ay magiging karumaldumal. At lahat ng kahulugan ng anumang bahagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal. Maging hurno o kalan ng mga palyok ay babasagin, mga karumaldumal nga at magiging karumaldumal sa inyo. Gayunmay ang isang bukal o isang balon na tipunan ng tubig ay magiging malinis, datapwat ang masagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal. At kung mahulugan ng kanilang bangkay ang alinmang binhing panghasik o naihasik ay malinis. Ngunit kung nabasa ang binhi at mahulugan ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal sa inyo. At kung ang anumang hayop na inyong makakain ay mamatay, ang makahipo ng bangkay, bangkay niyaon ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang kumain ng bangkay na yaon ay maglalaba ng kanyang suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Gayon din ang bumuhat ng bangkay niyaon ay maglalaba ng kanyang suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa ay karumaldumal, hindi kakanin. Lahat ng lumalakad ng kanyang tiyan at lahat ng lumalakad ng apat na paa o mayroong maraming paa sa lahat ng bagay na umuusad sa ibabaw ng lupa ay huwag ninyong kakanin sapagkat mga karumaldumal nga. Huwag kayong magpakarumal sa anumang umuusad at huwag kayong magpakalinis man sa mga iyan, nanupat huwag kayong manghawa riyan. Sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos, magpakabanal nga kayo at kayo'y maging mga banal, sapagkat ako'y banal. Ni huwag kayong magpakahawa sa anumang umuusad na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Sapagkat ako ang Panginoon na nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto upang ako'y inyong maging Diyos. Kayo nga'y magpakabanal sapagkat ako'y banal. Ito ang kautusan tungkol sa hayop at sa ibon at sa lahat ng may buhay na gumagalaw sa tubig at sa lahat ng nilikha na umuusad sa ibabaw ng lupa, upang lagyan ninyo ng pagkakaiba ang karumaldumal at ang malinis, at ang may buhay na makakain at ang may buhay na hindi makakain. Hanggang dito na po lamang ang pagbasa ng pagbasa bilang labintatlo ng banal na kasulatan. Sa susunod na video ay ang pagbasa bilang labing apat.
Sa, sa pagbasa ng bilang labing apat ng banal na kasulatan ay malalaman nyo ang iba't ibang uri ng sakit ng Israelita at kung paano ito magagamot. Sa mga bago po sa aking channel, paki-subscribe lang po upang kayo ay ma-notify kung may bagong video na aking na-upload. Paki-like na rin po kung na-touch po ng Espiritu Santo ang inyong puso. Paki-comment na rin po sa ibaba kung paano kayo na-touch ng Espiritu Santo. Paki-share na rin po sa Facebook account nyo para lalong mapabilis ang pagkalat ng mga aral at katwiran ng Diyos natin sa buong mundo. Sumainyo nawa ang kaluwalhatian ng ating Diyos. Amen.